Southern Police District, ipinaliwanag bakit kasama sa top ten most wanted si NeriNaig. Ipinaliwanag ng Southern Police District paano nakasama si NeriNaig Miranda sa top ten most wanted. Ito ay matapos na gumulantang sa publiko ang pagkakaaresto umano sa kanya noong ikadalawamput tatlo ng Nobyembre. Hawak pa rin ng pulisya si Neri na inaasahang magpapasko at magbabagong taon sa piitan. Sa pinakahuling ulat ukol kay Neri, dinala ito sa ospital ayon sa B J M P spokesperson. Inihayag ni P. Mash Hazel Asilo, Chief ng Public Information Office ng Southern Police District, S P D, ang dahilan kung bakit nakasama si NeriNaig sa listahan ng mga top ten most wanted ng kanilang distrito. Ayon sa panayam ng At the Forefront ng Bilyonaryo News kay P. Mash Asilo, ang pangunahing dahilan sa pagkakasama ni Naig sa listahan ay ang bilang ng mga kasong isinampa laban sa kanya, partikular na ang fourteen counts ng paglabag sa Section twenty-eight ng Republic Act seven nine nine one at ang kasong Syndicated Estafa. Ipinaliwanag niya na ang mga sospek sa mga ganitong kaso ay binibigyan ng espesyal na atensyon batay sa dami ng kanilang mga kaso at ang posibleng epekto nito sa mga biktima. It's the number of counts of her case kasi fourteen counts po yung kanyang case, fourteen counts of violation of Section twenty-eight of R A pitong daan at siyamnapu't siyam as well as yung syndicated estafa. Nagbibase po kasi kami sa number of counts. Ganoon din po sa bail na kailangan nilang i-comply para makalaya po sila. May mga kino-consider kaming mga parameters para malagay sa top most wanted. Binanggit din ni Asilo ang iba pang uri ng kaso ng mga nasa top ten most wanted bukod sa syndicated estafa na siyang kaso ni Neri. Samantala, sa pinakahuling update, sinabing nasa ospital ngayon si Neri para sa medical evaluation na isasagawa sa kanya. Si NeriNaig Miranda o Nerissa Garcia Fresneda Naig Miranda sa tunay na buhay ay isang aktres na unang nakilala nang mapasali siya sa reality show ng A B S C B N na Star Circle Quest. Tinanghal siyang sixth runner-up sa naturang talent search. Taong dalawang libo't labing apat nang ikasal sila ng bokalista ng bandang Parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Samantala sa pinakahuling post ni Neri, binati pa nito ang panganay na anak nila ni Chito na nagdiwang ng kaarawan nito isang araw bago ang petsa ng sinasabing pagkaaresto di umano sa kanya. Matatanda ang unang naiulat ni O J Diaz ang nakarating sa kanyang balita na inaresto umano si Neri na makalipas lamang ng ilang araw ay kinumpirma na rin ng pulisya. Naglabas na rin ng pahayag ang mister nitong si Chito Miranda ukol sa sitwasyon ng kanyang misis.